Good morning, guys. Nandito tayo ngayon sa ano, guys? Sa isang isla ng Cebu, sakop ng Mactan Island. O, tinatawag ng Olango Island. Malapit na to sa ano, Mactan Island, guys. 15 minutes by ferry boat. Dito kami ngayon, 3 araw kami dito. Masaya dito, guys. Oh. Ito ang aming transient house. Dito kami nakatira sa 3 araw. Oh. Ang ganda dito, guys. So, pwede ka magluto, maglaro ng billiard, mag-karaoke. Ito, nandyan pa ano, ang mga motor for rent. Oh. Saka itong kusina lang, guys, sala at dalawang aircon room, malaki. Ito mga kasamahan namin, guys. Oh, naghanda kami sa aming ikalawang araw namin ngayon. Handa kami sa aming umagahan.
Ang gahapon ang iyang live kay sila rin yung duha nga rin sa do. Ang karon kay okay na sa naabot na ta.
Oh. Hindi to live, guys, kasi mahirap dakpin pag live.
Ah, kay Bigyan.
Oo.
Bigyan.
Oo. Kahapon live, may natutulog. Nakabuka ang bibig.
Kinsa ka ha? Kinsa ko to siya?
Iba mabata ambot lang.
Sino yan?
Ito may laro. Ito, guys.
Buka ko nung baba.
Pero nag-close ang eyes.
Nag-close ang eyes. Salamat, guys, sa inyong panonood.
Leave this rented house.
What?
When we will leave this rented house?
Maybe tomorrow or today. Okay? Bye-bye.
The time?
Yeah.
You don't.